Ito na naman po si Aling Marie. At uh, banatan po natin tong si Manalo. No?
Ang lakas ng loob mong banatan ng aming pinakamamahal na tagapamahalang pangkalahatan. Kaya mo bang panindigan yan?
Huwag na kayong magtitiwala sa mga taong ito na nagpapanggap na mga mahuhusay na pastor.
Sinong gusto mong pagtiwalaan namin? Ikaw? Ano ka? Sinuswerte?
Pera, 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 pera. Walong bilyon ang inaprubahan ni Duterte para ma-withdraw ng anim na ulit ni Manalo. At malamang na yan ang kapalit ng rally nito. Hindi siya makabitiw sapagkat siya'y merong bayarin. Ano yung mga kasinungalingan niya na sinasabi? Ito, mga pagpapanggap nila, no? Pakinggan niyo po ito.
Iglesia ni Cristo ay walang utang kahit na saang bangko.
Yan.
Aling Marie, Aling Marie, sino, siguro naman may pinag-aralan ka. Alam mo naman, pag mayroon kang issue sa isang tao, ang kailangan mo'y konkretong ebidensya. Hindi social media ang ebidensyang ipakikita mo sa amin. Ipakita mo yung matibay na ebidensya, hindi social media. Pangbibintang ang ginagawa mo sa Iglesia ni Cristo. Kasinungalingan ang ginagawa mo, ang pinaggagawa mo sa Iglesia ni Cristo. At tapos sasabihin mo sa amin na hindi na kami magtitiwala sa aming pinakamamahal na tagapamahalang pangkalahatan. Banat ka ng banat. Hindi ka nag-iisip. Anong ebidensya mo? Anong konkretong ebidensya mo? Social media? Hindi yan, Aling Marie. Ang pinagsasabi mo'y isang malaking kasinungalingan. Isang malaking kasinungalingan. Pakinggan mo ang nakasulat sa Biblia. Juan eight forty-four, ang salita ng Diyos. Kayo ay sa inyong ama, ang dyablo. Ang mga masamang hangar ng inyong ama ang nais ninyong gawin. Siya ay mamamatay tao buhat pa ng pasimula. Siya ay hindi nananatili sa katotohanan sapagkat walang katotohanan sa kanya. Kaya siya ay nagsasalita ng kasinungalingan. Siya ay nagsasalita sa ganang kanya. Siya ay sinungaling at ama ng kasinungalingan.
Kung ang dyablo ay ama ng kasinungalingan, dahil sa ikaw ay nagsisinungaling, ano ang ibig sabihin niyan? Ikaw ay anak ng dyablo kapag ka ikaw ay nagsisinungaling, kagaya mo na wala namang maipakitang konkretong ebidensya na ang ibig sabihin yan ay kasinungalingan.